Sa lahat ng solid followers natin sa page na to, no. So sa mga followers ko doon guys sa aking profile account, doon sa mga followers ko guys sa PMB Vlogs, doon sa aking Facebook tutorial. So pwede nyo rin ako i-follow dito guys. So ito yung official page account ko, no. So Jesse Sardinha Martinez. So kung gusto nyo guys ng mga katanungan regarding po sa Facebook, pwede nyo akong i-approach dito sa aking page na ito. Pwede kayo mag-message dito. Then sa mga gusto naman guys magtanong about business, isa rin po tayong actually business consultant regarding po sa mundo ng Ecommerce business. So ginagawa ko guys yung business, ano po ako dito full time. So actually nandito po ako ngayon sa Batangas City. So ginagawa ko tong business na to dahil may mga business partner po tayo na kailangan tulungan. Kaya naman nandito tayo, nag-iikot tayo everyday para at least mabigyan natin sila ng tulong sa pamamagitan kung paano natin gawin yung ng tama yung negosyong Ecommerce. So kung ikaw guys is interesado, gustong malaman ano ba tong Ecommerce, gusto mo malaman kung ano yung dapat mong gawin, so pwede ka guys mag-iwan ng comment dyan sa video na to, or pwede nyo rin ako guys i-message sa Facebook page na ito para makapagkatulungan tayo, no. So that's it more now for now guys, no. So medyo long drive po tayo ngayon. So bye bye, see you again next time.